Sa South Cotabato, arestado ang 9 na individual, kabilang na ang top 1 most wanted municipal level at top 10 most wanted regional level sa isinagawang law enforcement operations ng otoridad. Sa matagumpay na serye ng law enforcement operations sa South Cotabato, a 20 ng Marso, ay nagresulta sa pagkakaaresto ng mga wanted persons at criminal suspects. Sa bayan ng T'boli, arestado ng otoridad ang isang alias Jason sa kasong theft. Arestado rin sa bayan ang isang alias Ray sa kasong rape, bisexual assault at isang alias Cha na top 1 most wanted person municipal level sa kasong lascivious conduct sa ilalim ng RA 7610. Sa Lake Sebu, tiklo matapos isilbi ang warrant of arrest laban sa isang alias Reinhardt na most wanted person municipal level sa kasong paglabag sa RA 9165 habang nasa kustodiya ng Koronadal City District Jail. Sa Surallah naman, huli din ang isang alias Kyle sa buy-bust operation at isang alias Henry dahil sa illegal drug activities. Sa parehong bayan din naaresto ang isang alias D na top 10 most wanted person regional level dahil sa kasong multiple counts of rape. Habang sa Koronadal City, timbog ang isang alias Studio at alias Lando na boluntaryong umamin sa kasong pagpatay. Nasa kustodiya na ang mga naaresto para sa proper disposition at legal proceedings.